Yon, good morning sa inyo lahat. Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Tara, samahan nyo ako. Update tayo ngayon dito. Tingnan, tingin tayo ng mga pets ngayon dito sa Grotto Pet Market. Tara. Good morning, Kuya Gilbert.
Yes, good morning.
Kamusta? Kamusta ang base mo?
Ayos na, ayos. Okay, okay naman, okay naman.
Ayun, update tayo ngayon kay Kuya Gilbert dito sa Grotto Pet Market.
Yes.
Dala mo ngayon, Kuya.
Meron tayong dalawang Shih Tzu ngayon, mga Choco Liver.
Yun, Choco, Choco.
Yan. Ito si Lisa.
Si Lisa, yan.
Female, going four months, license pet, updated, deworming.
Yan, oh. Ah, uh, bango ah.
Oh, yan. six five lang yan.
six five na lang. Yan, ganda oh.
Opo, six five lang yan. And, nandito si Mona.
Eto si Mona.
Si Mona naman, ganun din, going four months, license pet, updated deworming.
Ah. Going four months. Malaki na.
Yan.
Ah.
Yan.
Magkapatid ba yan, Kuya?
Magkapatid po sila.
Ayun.
Yan. Female din po yan.
Yun. six five.
Yan. six five din po yan.
Yan.
Negotiable pa yan. Basta sabihin nyo lang na subscriber at followers kayo ni Sir Jake. Ito po yung contact number.
Yun. Ito yung contact number ni Kuya Gilbert, mga boss. Yan. Screenshot nyo na lang. Yun. Thank you, Kuya Gilbert, ha.
Mas maraming salamat, sir.
Eh, shoutout kay ate. <laughs> Thank you. Good morning, Kuya Hernan.
Morning, Kuya Jake.
Thank you, ate, ha. Ito, update tayo kay Kuya Hernan dito sa Grotto Pet Market. Ito, ang ganda ng mga ano niya, oh.
Saan?
Dachshund, oh. Yan. Puro black.
Isang semi-long, isang
Isang semi-long coat.
ano, ito, isang ano, mini to, mini.
Ito. Yan. Ano, ano, puro lalaki.
Parehas lalaki, oh.
Yan. Ilang months na to, kuya?
Ah, magpo four.
Magpo four months na. Yon. Ganda. Ang ganda ng pagka-long coat niya sa tenga, oh. Yan. Magkano isa rito, kuya?
Ah, six five negotiable. May tatlong bakuna.
Ayun.
Tapos complete deworm. Yan mo.
Ayun, may tatlong bakuna.
May may siya ng konti.
Oo. Yan. Ang kintab ng balahibo, no? Yan. Yun. Dalawa lang to, Kuya Hernan.
Ah, meron pa tayo sa bahay isang red two months, may isang bakuna, complete deworm.
Ayun. Ah.
Tapos isang sable, may isang bakuna rin, ah, complete deworm.
Ah.
Tapos dalawang babae sila.
Ayun, dalawang babae. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Hernan, kontakin niyo lang siya sa number niya.
zero nine two two, eight eight one, zero three nine eight.
Ayun. Tapos yung F B mo.
F B, ah, Paus Post.
Morning, Kuya John.
Ay, good morning, Kuya Jake. Ah, good morning, morning.
Yun, update tayo kay Kuya John dito sa Grotto Pet Market.
Oo, oo, oo.
Yun. Ang dala mo ngayon, Kuya.
Eto, flex na lang natin to mga golden natin.
Ito, gaganda ng mga golden retriever mo, ah.
Oo, eto na lang, mga last three, last three.
Puro solid, ah. Yun.
Ah, unahin natin i-flex ito mga to. Yan, mga lalaki, male.
Ito mga, ito mga lalaki.
Oo, bali four months na sila sa fourteen.
Ah.
May vaccine, may deworm na paper ha. Bigay ko to twenty-three K each.
twenty-three K each.
Negotiable.
Yan, negotiable pa.
Oo, puro lalaki.
Ito,
Ito, puro babae naman to.
puro babae.
Oo, ito naman kasi three months lang, nung eleven.
Ah.
May vaccine and deworm din to mga to ha.
Ah.
Negotiable Din, negotiable. Then, ah, ito, fifteen, negotiable.
Magkano to, kuya? fifteen thousand, negotiable pa.
Oo. Then, meron din tayong pag sa bahay, di ko na lang dinala. Babae yun, five months old.
Ah.
May kompleto na bakuna, tsaka may deworm.
Ayun.
Bigay ko lang yung fifteen K, negotiable.
Yun, fifteen K na lang pag.
Pag na babae.
Yun.
Ah, shoutout lang oh, kay Sir na taga Dagupan, Pangasinan. May deliver tayo mamaya, Kuya Jake.
Yun, ayos ah.
Ah, ah, kumuha ng ano, golden.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, P M lang kayo kay Kuya Jun. Thank you, Kuya Jun ha.
Salamat, Kuya Jake. Salamat, salamat. Good morning.
Good morning, Boss R.
Morning, Boss Jake.
Yun, kamusta boss? Yun, ayan, update tayo kay Boss R.
Wala, flex ko lang yung Belgian ko. Limang pirasong female.
Yun, limang pirasong female. Yan, dami oh.
Ito, ano to, X L size.
X L size, yan.
Ah. Bali ito, two times, two times vaccine, uh, non-papers, asking you seven five lang.
seven five na lang. Yan, limang piraso yan mga boss oh. Yan, puro Belgian.
Ito pa, mga kapatid niya.
Guard dog. Yan, gaganda.
Ayan.
Quality.
seven five lang, seven five.
seven five na lang. Yun.
Tapos sa uh, itong Doberman ko, ito hindi ko na mahaba yung price ha.
Eto mga Doberman. Yan, gaganda. Ah.
twelve five pa din, twelve five.
twelve five, yan.
Oh. Mas malaki na kasi yun eh.
Oo, oh, yan, malaki na oh.
Ayan, four months old. With vaccine and papers, twelve five.
Oh, twelve five na lang.
Female.
Yun, female.
Dalawa to magkapatid.
Pares female yan, boss?
Oh.
Ayun, pares female oh.
Ito, black and tan din.
<laughs> Maharot ah.
Maharot, maharot.
<laughs> Yan.
twelve five, twelve five.
twelve five, yan.
Sa lahat ng gusto mag-avail, uh, P M nyo lang ako, kontakin nyo ako sa number ko.
Doberman.
Uh, zero nine two six, three eight seven zero, two six seven, J R.
Yun, si Boss R. Ikaw, Boss R ah.
Thank you, Boss Jake. Salamat, salamat.
Good morning, Ma'am Jade. Ito, update tayo kay Ma'am Jade dito sa Grotto Pet Market.
Kuya, unahin natin yung bago natin.
Yun. Ito, oh. Ba, sobrang liit yan, mama. Napakaliit, oh. <laughs>
Ito ay teacup, kuya.
Ah.
Ah, male, choco white, rare color yan, kuya.
Ah.
Tingnan mo yung markings niya.
Yun, oh, ang ganda.
Tingnan mo yung markings niya.
Pati yung markings niya, ang gaganda, oh.
Choco white.
Sobrang cute, ah.
Male, two months old, no vaccine, deworm lang.
Ah. Deworm lang. Yan.
For only eighteen K.
eighteen K. Yun.
Negotiable na konti yan, kuya.
Ayun, negotiable pa. Yan. Sobrang liit lang yan. Ito naman, kapatid niya yan, ma'am?
Pan natin pure white po. Kapatid niya po to.
Kapatid niya yan? Ayun, kapatid yun nung kanina.
Pure white po to, female.
Ah.
Ayan, very type.
Ah.
Uh, female for only twenty naman to, kuya.
twenty K. Napaka-cute.
three months po.
Yan. Teacup na Pomeranian. Yun.
Pomeranian. Ayan, ang ating pom-pom na party color, kuya.
Oh. Ito, ang ganda na. Parang half face sa ma'am, ma'am, no?
Opo, half face, rare mark, kuya.
<laughs> Bihira yung ganyan, oh.
Female, opo.
Half face, oh.
Female, for only eighteen K, babae po. three months na to, kuya.
Babae yan, oh. three months na. Ang ganda, oh. Ganda ng pagkakabiyak ng ano niya, oh. Kulay.
Ay, sila.
Yan, oh. Ganda.
Po, pili na rin yan po.
Yan, ganda niya, no. Kay Ma'am Jade, oh. Solid yan. Ito, half face pa, oh. Ganda.
Rare markings yan, kuya.
Galing.
Ito naman, ma'am, mga Shih Tzu.
Ayan. Ang ating Shih Tzu, dalawa na lang po. Isang choco, isang black. Yung choco po, six thousand.
Ah.
Yung black po, four five na lang.
four five na lang.
Parehas po lalaki.
Parehas lalaki. Yun.
Ang ating Chihuahua, two female, kuya.
Ito naman, Chihuahua. Ah.
For only seven thousand each.
Ah.
Negotiable pa.
Negotiable pa yan.
Semi-long coat, kuya.
Yan, semi-long coat, oh. Ang ganda, oh.
Semi-long.
Chihuahua.
Ayan, kuya, ating mini pinscher.
Ito, ang daming mini pinscher, oh. Sobrang liliit lang, ah. <laughs> Ilang months na yan, ma'am?
Yes. Meron two months and a half, kuya.
Ayun, two months na and a half.
Mini pinscher, ayan o.
Ah.
No, no tail sila, ducktail po sila.
Yun.
Ah, two male for only five K each.
five K na lang. Yun.
Ito pa kuya yung isa na male.
Ah. Ito, may, ano na, male naman.
Male po.
Yan.
Meron tayong mini dachshund, kuya.
Ilan yan? Marami yan, oh. Marami. Yan, marami kayo pagpipilian.
Po.
Yung Ma'am Jade, yan. Mini Dashan naman.
Mini dachshund po natin, male and female for only five five po each.
Ah. five five na lang, mini Dashan. Yan.
five five po each.
Hotdog. <laughs> Ang liliit lang. Yan.
Ito na yung ating mga Pomeranian.
Tapos, eto mga Pomeranian. Eto lalaki ba to, ma'am?
Yes po, tatlong male.
Ito, quality ng Pomeranian, oh.
Ayan po yung may mga tattoo, kuya.
Ah, ito yung mga, mga Basilio line.
Yes.
Yan. Magkano to, ma'am?
Ano, seventeen K each na lang sila. Negotiable pa yan.
Negotiable pa. Etong Chihuahua na to.
All male. Chihuahua natin, twelve thousand, babae.
Ah, etong ten months.
Uh, ten months.
Magkano to, ma'am?
Itong lavender natin, twelve K din.
twelve K. Etong ano, ma'am, lavender ba to na Chihuahua?
Opo, twelve K din po.
twelve K din. Yon. Dito naman tayo sa mga pusa ni Ma'am Jade. Eto, ma'am, ano to?
Meron tayong Maine Coon.
Maine Coon.
Maine Coon Himalayan natin.
Ah.
For only fifteen K.
fifteen K. Ilang months na to?
Ah, ten months lalaki, kuya.
ten months lalaki. Eto.
Itong ginger Persian natin.
Ah.
Ah, babae yata to.
Ah. Parang babae, no, ma'am, no? Ayun.
Ito pa kasi na-check eh.
Ayun.
Tingnan natin, kuya.
Ano, ano yung, ano na yan? Yung kuting na yan, ma'am, ano yan?
Wala, baby pa to, kitten.
Ah, baby ba to?
Persian.
Persian. Ang liit lang, no? Yan. Ah, babae.
Ah, babae po.
Babae. Magkano yan, ma'am?
Babae po itong ginger natin. Bigay ko na lang to ng nine five.
Ah. nine five na lang, ginger.
Alam niyo naman, pati yung mata niyan, kuya, maganda.
Yan. Persian. Persian ba to, ma'am?
Hmm.
Ayun. Babae. Etong maliit na to. Sobrang liit, ah. <laughs>
Kitten pa lang to, two months old, kuya.
Two months old. Sobrang liit. Yan. Ah, lalaki.
Lalaki. Lalaki.
Yan. Magkano yan, ma'am?
Bigay ko na to four five.
four five na lang. Yan. Ito. Inaantok pa to. Ano to, ma'am?
Ayan ang ating exotic short hair, lalaki.
Ah.
Bigay ko na lang ng seven five.
seven five.
Hanggang seven thousand basta subscriber po.
Ayun. Hanggang seven thousand daw. Ito.
Ragdoll Himalayan, kuya.
Ragdoll Himalayan.
Babae, for only seven five din.
seven five. Ito.
Uh, British short hair, bigay ko na lang ng seventeen K, lalaki.
Ah. Yun, lalaki. Ilang months na to, ma'am?
Ah, ten months, kuya.
Yun. Ito.
British long hair, lalaki.
British long hair.
Ay, babae, kuya. Bigay ko na lang ng fifteen.
Ah. fifteen Na lang. Ilang months na to, ma'am?
Ganun din, seven, ay ano, ten months.
ten months din. Yon. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Thank you, kuya. Salamat.
Thank you, Ma'am Jade, ah. Yan. Good morning, Boss J P.
Hi, good morning po at sa mga viewers natin dyan.
Kamusta, boss?
Okay lang.
Ano mga dala mo?
Ay, okay lang.
Dawakan ko na lang, kuya.
Ay, ito mga Shih Tzu lang po ang dala natin ngayon.
Ayun, mga Shih Tzu. Naka, namimili na si ate, oh.
Yan, nakabili na isa. Isang babae lang po yan, tsaka ano, ano lang natin sila.
Puro lalaki na to.
Puro lalaki na yan, apat.
Yun. Patingin nga isa, kuya. Boss J P. Ito, ganda ng Shih Tzu ni Boss J P, oh.
Mga princess type po, mga princess type.
Magkano isa rito, Boss J P?
Bigyan natin ng four five ang isa nito.
Yun, four five na lang.
Negotiable pa yan.
Yun, four five na lang.
Paunahan na lang pag naabutan nila.
Ilang months na ba yan?
three months, dalawang vaccine, five in one.
Ayun, dalawa na vaccine. three months na.
Ayun, ano, January seven, no.
Ayun. Ayan, may vaccine, mga boss.
Oh, may vaccine yan, dalawang vaccine na, tapos limang deworm.
Ayun.
four five lang isa niyan.
Yan. Ito, nakapili na si ate, oh.
Ayan, ano. Binigyan natin na, binigyan na po natin ng mura kasi pauwi pa tayo ng probinsya.
<laughs> Yun.
Para may panggastos.
Ayan, ah. Ayan, P M nyo lang kaagad si Boss J P, mga boss.
<laughs>
four five lang yung Shih Tzu niya.
Oo, uh, ayun.
Yan. Take.
May number naman tayo dyan, no?
Ah.
Okay, okay, thank you po, thank you.
Yun. Thank you, Boss J P, ah. Good morning, Ate Pearly Shell.
Pa, good morning, good morning, good morning.
Ito, si Ate Pearly Shell, oh.
Dito naman tayo sa grotto.
Mapapasayaw tayo pag nakakita natin si Ate Pearly Shell, eh. Kamusta, ate? Ang dala mo ngayon?
Okay lang po. Meron tayo ngayon.
Yun. Ang cute nito, ah.
Paglet.
Ang bait pa, oh. Umahalik pa sa kapatid niya, oh. Yan. Ilang months na to, Ate Pearly Shell?
Two months po. Two months.
Two months. Yan. Sobrang liit.
Compact size.
Sobrang cute. Yan. Ano mga gender niya, ate?
Dalawang female, isang male po.
Yun. Magkano isa?
Asking price, twelve.
dose. Asking price. Negotiable pa?
Negotiable.
Ayun, negotiable pa. Yan. Pag. Ano ba, ate? Yan lang?
Pet card po yan. Yan ang po yung dala namin. Pero syempre po, available pa rin.
Yun. Pakita mo nga isa, te. Patingin nga isa, te. Ayan.
Yan.
Ayan, oh, ang cute niyan.
Kamukha ko ba?
<laughs> Ang liit lang, ang cute.
Naka-black mask po yan.
Pangong-pango. Ayan. Kay Ate Pearl Shell.
Ang pango.
Yan. Ganda ng pag niya, oh.
Mail.
Ito yung male. Yan.
Ah, dalawang male pala.
Yan.
Nakalimutan ko.
twelve K, ate.
Opo, asking price with vet card na.
Ayun, may bed card na. Yan. Anong contact number mo, Ate Pearl Shell?
Yun pa rin po, zero nine five zero, seven six three one, three five.
Yun.
Tsaka po pala, available pa rin po yung mga platinum natin na French.
Ayun. Check nyo lang yung F B ni Ate Pearl Shell.
Ayan, may golden retriever din. Yung Pau Pew Pet.
Yun. Thank you, Ate Pearl Shell, ha.
Thank you din po.
Yun. Ka.
Yes, good morning.
Good morning, Kuya Don. Kamusta, Kuya Don?
Ayan, okay na kami.
Mukhang malungkot ka ngayon. <laughs> Eto, update tayo kay Kuya Don dito sa Grotto Pet Market. Ito, ang ganda na ito, ah. Solid, ah.
Rottweiler natin, Kuya Jake.
Ang laki, oh.
American line.
Oo.
Bigyan natin yan, eighteen.
eighteen. Proven na ba to?
Proven one.
Proven once. Yan. Hintayin nyo na lang yung mag-hit.
Tapos sa American Bully natin na Merle, tsaka Black.
Rottweiler. Ito, Merle.
Ito Black may may-ari na to.
Um, sold na to. Ito na lang Merle available.
Ito Merle, may, may, may papel to. Bigay ko lang eighteen din.
eighteen, babae. Yan. Ito, ano to, Jack Russell?
Sa Jack Russell natin na puppies. Ayan, kulay blue.
Yan. Kulay blue, ganda ah. Magkano to, Kuya Don?
Bigay ko lang seven five.
seven five na lang, dalawa yan. Pares lalaki to, kuya. Opo. Yan, pares lalaki. Ito, ano to mga to?
Ito kay Jake sa Merl natin na... Ito yung kapartner ng Merl natin na isa.
Ah,
eighteen na lang din, may I C B R paper.
yun, eighteen na lang din. Merl na American Bully.
Tapos sa Rottweiler natin, kapartner din yan ng Rottweiler natin.
Ito, meron pa rito. Ayun. Ano to? Lalaki.
Lalaki naman yan, six months old.
Yan. Oo. Magkano to?
Bigay ko lang din ng fifteen.
fifteen na lang. Rottweiler. Itong bully mo na choco na to. Kuya Don.
Yan, may may-ari na po yan.
Ah, sold na. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Don, P M lang kayo sa F B niya.
Yan, P M lang po kayo.
Thank you, Kuya Don, ha.
Maraming salamat po. Thank you po.
Morning, ate. Ito, may dala rin si ate na Shih Tzu. Yan. Ilang months na yan, ate?
One year old po.
One year old na. Yan. Anong gender?
Pambreed na po to, female po.
Female. Yan. Aba, in-hit na. Hintay na lang. Ah,
Nag-inhit na po siya kaso hindi na ano eh, na-stand.
ah naka, nag-hit na siya ng una. Ah, mas maganda yung second hit eh.
Apo, pero hindi na stand.
Yan.
Pero wala pa siyang history ng mga anak.
Ayun, hit.
Virgin pa. <laughs>
Hintay na lang mag-hit uli. Yan. Magkano to, boss?
Liver note po, six thousand na lang po, may bed card po siya.
Ayun, six thousand na lang, may bet card. Yan.
Alagaan lang po. Si Bella, napakabait po.
Hintay nyo na lang uli mag-hit. Yan.
Napakabigay niya.
Haba pa ng ano, ganda ng balahibo nyo. Yan. Eto mga to, ate, ano to?
Japanese Spitz po.
Shih, Shih Tzu Japanese Spitz po.
Shih Tzu Japanese Spitz.
Ah, Shih Tzu Japanese. Yan, crossbreed. Magkano rito, ma'am?
Yan po, three thousand na lang po isa.
three thousand na lang. Yan, mga crossbreed.
Pagka dalawa po kukunin, pwede po bigay ko na five five.
five five na lang pag dalawa kinuha.
Apo.
Yun.
Quality po yan. Ah, tatlong lalaki, isang babae ng available.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kila kuya. Anong contact number niya, kuya?
Ah, kontakin niyo po sa ano, number ko na zero nine three five three three seven zero three three four.
Yan.
Kuya Dars po.
Ha?
Kuya Dars na lang po.
Kuya Dars. Yan si Kuya Dars. Thank you, Kuya Dars, ha. Yan. Thank you, madam, ha. Yan. Good morning, Ate Joy.
Morning.
Ito, update tayo kay Ate Joy dito sa Grotto Pet Market. Ba, iba dala mo ngayon, ma ate, ah. Ha, ang gaganda niya na. Puro toy poodle, oh. Ayos, ah. Three months na.
Lalaki.
Yan. Gaganda, oh. Toy poodle, oh.
Eight five.
eight five ang isa. Yan. Ano mga gender nito, Ate Joy?
Puro lalaki.
Puro lalaki. Yan, gaganda niya, no. Puro toy poodle. eight five ang isa. Ilang months na to, Ate Joy?
Three months.
Magti three months na. Ito, ganda, oh. Yan, oh. Puro lalaki. Yun. Gaganda ng kulay, oh. Puro kulot.
Yan. Ito naman, Pomeranian.
Babae.
Babae. Magkano?
ten K.
ten K. Yan. Ilang months na to, Ate Joy?
Magti three months.
Magti three months na. Yan. Ito naman, Shih Tzu Poodle.
Shih Tzu Poodle.
Yun, Shih Tzu Poodle. Ang cute ah. Yun. Shih Tzu Poodle. Yan.
Parehas lalaki.
Magkano to, ate?
three five.
three five na lang, Shih Tzu Poodle. Yan. Murang-mura na to, oh. three five oh. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine one zero nine eight seven three zero four five.
Yan, si Ate Joy. Thank you, Ate Joy, ah.
Thank you.
Good morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo kay Ma'am Lisa. Oh. Dami niyang mga accessories dito. Mga leash ng aso. Tsaka mga pang-ibon, pampusa, kompleto si Ma'am Lisa ng mga accessories. Ayan, oh, meron pa sa leg ng pusa. Oh. Tsaka mga pet bag, kompleto si Ma'am Lisa. Ayan, oh, mga pandakot. Yan, mga inuminan. Yan. Tsaka mga higaan ng aso. Oh. Dami niya rin pet bag. Yan, sa mga naghahanap. Yun. Thank you, Ma'am Lisa. Ah. Yan, P M lang kayo kay Ma'am Lisa. Good morning, Ate Emily.
Good morning, Kuya Jake.
Kamusta buhay buhay?
Okay naman po yung buhay.
Balita ko, gawa na yung mansion mo, ah.
Hindi naman, malapit na po.
<laughs> Ayan.
Thank you kay Lord. Kuya Jake, shoutout ko lang po pala yung tiga bayan po na nagpa-reserve sa akin na tiga ibang bansa.
Yun, ayos ah.
Yan. Ay, ay.
Shoutout. Update tayo ngayon kay Ate Emily sa Grotto Pet Market. Yun.
Yes, good morning.
Ang dala mo ngayon, ate?
Yes, good morning, Kuya Jake. Ito, meron tayo sito ha. Crossbreed po ng Saint Bernard sa Labrador ha. Mixed breed lang po ito ha. Saint Bernard yung nanay, tatay, Aspina Labrador.
Yun, ganda ah.
Ito paunahan po.
Ah.
Babae, three K na lang po. May dalawang deworm na po ito, may vet card ha.
Yun. Yun.
Bali, dalawa lang po sila, Kuya Jake. Nabenta na po yung dalawa eh.
Ayun, dalawa na lang natitira. Una na lang kayo dito.
Okay. Ito po rin babae din yung isa blue eyes oh. Ayan oh, napakaganda oh.
Ayan. Ayan.
Saint Bernard sa Labrador po, ah, two months old po. Mixed breed lang po ito ah. Sa naghahanap Kuya Jake ng Bull Mastiff dyan Labrador ah.
Yun.
Kaya mga panggardo big bone ah.
Ah. Ah.
Lalaki po available three thousand Kuya Jake.
Yun.
Mga Bull Mastiff natin three thousand pero pag dalawa po kinuha two five isa.
Bull Mastiff sa mga naghahanap.
Yan ang mga Bull Mastiff Labrador natin dyan, panggardo po ito ah.
Ah.
May dalawang deworm na Kuya Jake, babae available.
Ayun.
Babae at lalaki, tigi three K po.
Mabait lalaki, three K na lang.
Pag dalawa po, bigay ko two five isa. Ito lalaki, oh, napakaganda, big bone, oh.
Yun, ganda niyan. Bull Mastiff.
Ito po yung mga matatawag sa magnanakaw to sa hindi to masela pakainin. Kahit yung mga dog food kanin lang po.
Ayun, ayos ah.
Yan. Kuya Jake, yan, mga... Ito, meron pa tayo, Kuya Jake, nagaganda. Oh. Yan. Bali, apat po sila magkakapatid, Kuya Jake.
Eto.
Dalawang lalaki, dalawang babae.
Yun. Ayun, dalawang lalaki, dalawang babae.
three thousand yung Bull Mastiff Labrador natin, paunahan, ha.
Yun, pauna na lang kayo dyan.
So, meron tayo dito, Husky Lab.
Husky Lab naman.
Crossbreed ng Husky Blue Eye sa Labrador, three thousand po. Babae po yung Blue Eye siya, kulay abo.
Ayun, budget meal lang, three K.
May mga dalawang deworm na po ito, Kuya Jake, ha.
Yun.
Meron tayo dito budget meal, oh.
Ito, budget meal.
Labrador po, crossbreed lang two five.
Yun, two five na lang.
Yan.
Yan.
Kaya Kuya Jake, P M lang nila ako, paunahan lang po. Siyempre magpapasalamat ako sa inyo mga vlogger. Thank you, Kuya Jake. Siyempre sa buyer.
Yun.
Kuya Jake, shoutout ko lang po pala tong buyer ko.
Yun. Shoutout sa bayan ni Ate Emily.
Yeah, ma'am, shoutout ko pala to si Ma'am Jocelyn at Jormy Aquino sa Singapore po. Yes, from Nueva, from Nueva Ecija, ma'am.
Yun, ayos ah.
Maraming salamat po.
Yun.
Dahil may dalawa po siyang inabil sa akin. Sa eighteen po magkikita kami. May chocolate po ako dyan.
Ay, yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, P M lang kayo.
<laughs> Thank you Yes, ma'am.
Kaya,
Maraming salamat. Pwede rin po kayo magpa-reserve po sa akin. Thank you po, God.
yun. Thank you, Ate Emily ah.
Thank you, Kuya Jake.
Yun. Morning ba, C J?
Morning po.
Ito.
Chihuahua natin available po.
Ayun. May available pa na Chihuahua si Boss C J.
Dalawang lalaki. Dalawang dalawang lalaki, isang babae.
Ah.
Bigay lang natin seven K each.
seven K na lang each.
Going three going three months na po sila. May vaccine na po sila.
Yun, going three months na. May vaccine na. Yan, gaganda.
Tapos meron tayo ritong beagle. Takbo na beagle yan ah.
Lilac. Yan.
Ito, bigay ko lang eight five.
eight five na lang.
May vaccine na to, dalawa.
Yun.
Tapos itong Russian natin. Ito, bigay ko lang to ng six five.
six five na lang.
Babae pa po to ah.
Yun, babae pa.
three months old na po siya.
Yun, three months old na. Yan.
Thank you po. Ayan lang po yung dala natin.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss C J, kontakin nyo lang siya.
Message ko po sa number ko na zero nine six eight, seven one four, nine six two six.
Yun, si Boss C J. Thank you, Boss C J, ah.
Thank you po. Thank you po.
Morning, ate. Si Ate Karin. Ito, may dala siyang ano to, ate? Put Bichon.
Ah, vision po. Vision po.
Yan, ganda. Ano gender nito, ate?
Ah, lala babae? Lalaki po.
Lalaki. Ilang months na po?
Opo. Two months po.
Two months na. Ayan, ganda, oh, Bichon.
Opo. Ay, ay.
Yan. Magkano to, ate?
twenty-five po. Pero ni opo.
twenty-five thousand. May papers yan, ate?
Wala po.
Wala. Ayun. twenty-five thousand Bichon. Yun. Ito Bichon dito, ate.
Po, opo.
Ano gender nito? Ang ganda lang kung ang balahibo niya, oh. Yan, oh, Bichon, oh. Magkano to, ate?
Same lang din po.
twenty-five thousand.
twenty-five po.
Yan. Babae rin to?
Lala- babae po.
Babae. Yun. Dito sa Chow Chow mo. Ay, ito pa pala, no. Tatlo pala yan, ano.
Babae po. Babae din po yan.
Ayan, babae rin, Bichon. Tatlo yan, mga boss.
Opo.
Dito sa Chow Chow mo, ate.
fifteen po.
fifteen thousand.
Opo.
Yun. Taba, ah. Ano gender nito, ate?
Anong Lalaki? Lalaki po.
Lalaki. Yan.
Ito pa po.
Ito, ito pa, oh, Chow Chow. Cream. Ito, lalaki rin to, ate. Ayun. <laughs> Ang taba, ah. Yan. Ito lalaki, ito babae. Yan. May, magkano rito, ate, sa babae? fifteen thousand. Sa lalaki, fifteen thousand din. Yan. Chow chow.
Negotiable pa naman po yan, sir.
Negotiable pa. Etong Pomeranian ba to, ate? Yan, Merle.
Pares lalaki to, ate. Mag magkano isa? thirty-five thousand Merle na Pomeranian. Yan. Pares lalaki. Ang cute ah. Oh. Merle na Pomeranian, oh. Yan. Ganda ah. Ilang months na to, ate? eight months na. Yan. Konti na lang hintayin nyo. Maganda tong pang future stud. Yan. Ang ganda oh. Yun. Ganda. Yan oh.
Hmm.
Ang ganda ng ano niya, yung ano niya sa mukha oh. Yung white at saka merle. Yan, ganda.
Magkahalo.
Magkahalo. Yan. Ito magandang pang future stud. thirty-five K ate.
Apo.
thirty-five K. Yan, kay ate. Yun. Sige. Anong contact number mo ate?
Mm, zero nine three three po. eight one five, nine seven four six po.
Yun. Thank you ate ah.
Thank you.
Good morning Kuya George. Ito, update tayo kay Kuya George dito sa Grotto Pet Market. Ang dala mo ngayon kuya.
Isang Shih Tzu, saka apat na Chihuahua.
Ito, ang taba nito ah.
Ah, thank you, Kenny.
Ang cute oh. Magkano to kuya? Magkano to kuya?
Ito, bigyan na lang natin yan ng five five.
five five na lang.
Oo.
Yun, Shih Tzu. Ano ba to?
Male yan, male.
Lalaki.
Oo, lalaki.
Yun.
Ito, meron tayong mga Chihuahua.
Ito, Chihuahua.
So, meron tayong male.
Hmm. Male.
Yan, Chocotan.
Yan. Chocotan.
Ito, seven, seven K na lang.
Magkano to kuya? seven K na lang. Yan, Chocotan na Chihuahua.
Ito, black tan.
Ito, Black Tan.
Yan.
Yan, ganda.
Yan, lalaki.
Ah.
Ito, bigyan na lang natin ng six K.
six K. Yun.
Tapos ito, meron tayong female, sobrang liit.
Ito, sobrang liit oh.
Female.
Yan. Magkano to kuya?
seven five na lang.
seven five na lang din. Yan, Chihuahua. Sobrang liit.
Ito, long coat.
Ito, long coat.
O yan, long coat.
Yun. Magkano yan, kuya?
Babae. Ito, bigyan na lang natin ito ng eight five.
Babae. eight five na lang, babae. Yun. Ano yan? May dala ka pusa, kuya?
Oo.
Ayun, may pusa si Kuya George. Ayun, ganda. Ang ganda, oh. Para, ano ba to, boss? Ragdoll?
Ragdoll Persian.
Ragdoll, Persian.
Oo.
Yan. Magkano isa, kuya?
Bigyan na lang natin ito ng ten K negotiable.
ten K, negotiable pa. Ragdoll Persian. Yan, ganda niya, no?
Lalaki to, ito meron tayong
Lalaki. Ito, kuya, ano to?
female. Ito female.
Female. Yan. Ragdoll Persian.
Ah.
Yan, ganda, oh. Female na Ragdoll Persian. Magkano to, kuya?
Ito, bigyan natin ng twelve K negotiable, babae.
twelve K, negotiable. Yan, kay Kuya George. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya George,
P M lang kayo.
P M lang kayo kay Kuya George. Thank you, Kuya George, ha.
Thank you kay Jake.
Yun.
Walang dos. Ang sarap ng iniinom mo dyan, ah. Ano, Boss Khalid? Yun, update tayo kay Boss Khalid. Wala si Uno? Wala. Slack lang to, naglo na naman yata, ah. <laughs> Magkano dito sa parakit mo?
five hundred pare.
five hundred. Eto, may anti din dito sila Boss Khalid, oh. Opaline. Magkano to?
two fifty.
Dos. Ha?
two fifty isa.
two fifty isa. Yan. Opaline na anti. Yun. Ito, daming parakit, oh. Yan. Magkano?
seven hundred pare.
seven hundred pares. Dito sa kakatail mo.
Dalawang libo pare. Tignan dalawang libo yan.
dalawang libo pares. Yan, mga kakatail. Yan, oh. Dami. Marami kayong pagpipilian, oh. Puro kakatail yan. Dito sa mga paresan mo rito, mga opaline,
Yan, one five yan pare.
one five pares.
Mas ino yan. Ewing na opaline.
Boss Ino. Dito sa Cremino mo,
one five din pare.
one five. Etong back-to-back Cremino, two five.
two five pare.
Dito sa perso mo na to,
Perso, isang libo na lang dyan pare.
oh, isang libo. Ano to, dilute? Itong bar blue na to?
Pablo Ewing yan eh.
Viewing. Ano, ano, isang libo na lang.
Isang libo na lang dyan pare.
Dito sa mga paresan mo rito, eight hundred, mga paresan dito, mga perso, tsaka mga opa.
Sige, eight hundred yan.
Yan, dami, oh. Etong par blue mo na to,
one two pares.
one two pares. Etong albino mo,
one five pares yan.
one five pares, albino. Yan. Etong par blue opa mo na to,
Yan, one two rin dyan pare.
one two na lang. Yan. Etong Disino mo,
one K pares.
one K pares. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kila Boss Khalid, kontakin nyo lang sila sa number nila. Yan. Thank you, Dos, ha.
Ay, thank you, salamat sa pag-iwi.
Thank you, Boss Khalid. Bueno, Boss Ryan.
Oh.
Ito, ganda ng dala ni Boss Ryan na ano, Golden Retriever, oh. Ilang months na to, Boss?
One year po.
One year na. Ano to, lalaki, babae?
Lalaki.
Baba ah, lalaki. Yan, ganda, oh. Deep red.
Deep red pa kulay niya.
Ganda ng kulay, oh. Magkano to, Boss?
Saka tingnan mo yung paa, ang ganda ng balahibo. Pa-long coat niya.
Yan, ganda ng balahibo. Magkano to, Boss?
twelve K lang po.
twelve K na lang. Yan, una na lang kayo dito, oh. twelve K lang, oh. Malaki na.
Sobrang mura niya.
Pwede na pang stud, no?
Mura yan.
Murang-mura na, twelve K. Kay Boss Ryan. Yan, ganda niya, no? Ang bait, ah. <laughs>
Mabait talaga, gold.
Ang bait, oh.
Family dog kasi.
Yan, maganda. Kasi, mabait siya. Deep red pa. Kukunin na ng sir yan, no? <laughs> Taga saan ba kayo, sir? R P. Ayun.
San?
Ano, kukunin na ni sir yan. <laughs> Pangalan niya, sir? Ayan, si Boss Chris. Pinag-iisipan pa ni Boss Chris eh. Ano, boss? Okay na ba? <laughs> Ayan, ang ganda niya, no? Thank, thank you, Boss Chris, ah. Thank you, mama. Morning, Boss Ryan. Ano bang mga dala mo ngayon, boss? Sir, to?
Ito lang, dalawa lang.
Ganda na itong bridge na to, ah. Magkano to, boss?
Ayan, trese lang.
trese lang. Yan. Tabaw, ah. Ano, ano to, lalaki? Yan.
Check mo.
Ilang months na to, boss?
Two years pa lang po yan.
Two years na, pwede na pang stud, no?
Ah,
Yan. Taba, oh. Yan. Kay Boss Ryan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Ryan, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Ryan, ha.
thank you po, Sir Jake.
Good morning, kuya. Ito, may dala si kuya dito na mga, ano ba to? Anong kulay na pag to, kuya? White? Yun. Ah, gutom na gutom, ha. Yan. Pa patingin nga ng isa, kuya. Ito, ang ganda na pag ni kuya, oh. Ilang months na to, kuya?
Two months and nine days.
Ayun, two months and nine days.
Nine days.
Yan, ganda.
Bale yung P C C I nito, sir, waiting na lang.
Ah, waiting na lang sa P C C I.
Na-process na namin.
Yun. Magkano isa dito, kuya?
fifteen.
fifteen. Yan, may P C C I, legit.
Oh.
Yan, waiting na lang.
Two times vaccine na siya.
Ayun, alaga na lang.
Oo.
Yan. Ano mga gender nito, kuya?
Tatlong babae, o tatlong lalaki, isang babae.
Isa lang ang babae. Yan.
Ah, bali, dalawang babae, so iniwan ko na lang sa bahay yung isa. Hindi ko lang dinala.
Yun. Ah, may babae pa. Isa, bali dalawa. Yan, mga white bag.
Oo. Lima lahat.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay kuya, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine nine five, seven four four, eight three nine four.
Yun. Ano pangalan, kuya?
Jigger Novabos, taga Angeles, Pampanga.
Oh, layo pa nila sa sir, ah. Thank you, boss, ah.
Ah, sige sir, thank you.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!